Audio Jungle. Audio Jungle.
Nagbahagi si Kyline Alcantara ng mga mensaheng may temang pagpapala sa kanyang Instagram Stories, na nagbigay daan sa iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Ang mga mensaheng ito ay naglalaman ng mga panalangin para sa kaligtasan, kabutihan, at kapayapaan. May the Lord bless you and protect you. May the Lord smile on you and be gracious to you. May the Lord show you His favor and give you His peace. Ang mga post na ito ay agad na napansin ng mga netizens na nagbigay ng kani-kanilang opinyon. May mga nagsabing tila may pinagdadaanan si Kyline batay sa mga mensaheng ito. May ilan ding nagsabing tila nagbago na ang kanyang mga post mula sa mga masayang larawan patungo sa mga mensaheng may temang relihiyon at pagpapala. Ang paggamit ni Kyline ng salitang peace ay muling binigyang pansin na nagbigay daan sa mga haka-haka tungkol sa kanyang kalagayan. Ang mga ganitong post ni Kyline ay hindi bago. Noong Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, nagbahagi siya ng isang cryptic na mensahe na may temang peace na nagbigay daan sa mga spekulasyon tungkol sa kanyang relasyon kay Mavy Legaspi. Ang mensaheng ito ay naglalaman ng I was taught that keeping quiet kept the peace. Until I realized, peace is it keeping. Ang mga post na ito ay nagpapakita ng mas malalim na pananaw ni Kyline sa kanyang buhay at mga karanasan. Bagamat ang mga mensaheng ito ay maaaring magbigay ng impresyon na siya ay may pinagdadaanan, hindi ito nangangahulugang siya ay may masamang kalagayan. Ang mga ganitong post ay maaaring paraan ni Kyline upang ipahayag ang kanyang mga saloobin at magbigay inspirasyon sa kanyang mga tagasunod. Sa kabila ng mga haka-haka, patuloy na sumusuporta ang mga netizens kay Kyline. Ang kanyang mga tagasunod ay nagpapakita ng malasakit at pag-unawa, na nagpapakita ng kanilang pagmamahal at suporta sa kanya. Ang mga mensaheng ito ay nagsisilbing paalala na ang social media ay isang plataporma kung saan ang mga tao ay maaaring magbahagi ng kanilang mga saloobin at karanasan, at na ang bawat post ay may kahulugan at layunin. Narito ang ilang komento ng netizens. Aba, may pa-Bible quotes na. Matindi na talaga pinagdadaanan nito. Tapos na sa happy-happy hand posts. Dun naman sa pa-quote ng Bible at pa-count ng blessings. Gamit na naman ang word na peace. I don't see anything wrong sharing your Bible quotes. It inspires others who are in the same situation. Ano ang sa inyo sa balitang ito?